Iba na talaga ang panahon ngayon. Dati pagkakain, magdadasal muna. Ngayon, picture-picture muna bago kumain. Tapos kapag nagdasal, English pa. Kaya yung biyaya andun sa Amerika.
May babae ka ba?
Wala akong babae.
Sino si Pepe Lembot?
Pangalan ng manok yun, Panabong.
O yan, nag-text yung manok mo. Bilhan mo raw siya ng panting pula at mapapalaban ka bukas.
Nilait yung height ko kasi hindi daw kinaya ng Cherifer. Eh, kamusta naman yung mukha mong hindi tinabla ng filter?
Gago!
Uy, Beshi.
Bakit?
Alam mo ba kung saan napupunta yung mga masasamang sinasabi mo sa akin?
Saan ba?
Sa mukha mo. Pangit daw siyang magalit. Naku be, hindi ka pa nagagalit, pangit ka na. Alam nyo, simple lang naman talaga ang buhay eh. Kung may hinaharap kang problema, edi tumalikod ka. Pagod na pagod na ako. Wala man lang Monday off ang pagiging maganda.
Laetera ka, diba? Bakit nung ikaw nilait, halos mamatay ka na sa galit?
Ano ba yan? Uulan tapos sa araw. Parang ikaw mangingialam, wala namang alam.